We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now.
Good day mga sitio, welcome muli sa aking channel sa Antonio Adventure Attack and Survival. Sa araw na ito, meron tayong bagong adventure. Survival at Attack. My first ever Bulateng Apdo Hunting. At ayon sa aking kaibigan na si Speed, siya'y isang expert sa Bulateng Apdo Hunting. At ayon sa kanyang survival, natikman na raw niya ang apdo. Ay napakasarap daw. Dahil si Speed ay nagbabantay sa isang 22 hectares na farm. Nagkataon, malakas ang ulan, bumabagyo noon, siya ay naubusan ng supply. Kaya naisipan niya na kainin ang Bulateng Apdo Hunting. Pwede raw kiluwin, sausaw sa suka, at pwede ring deep fry at iba pa. Kaya samahan nyo na ako at tayo ay umatak na! Ngayon sa ating paghahunting, meron akong dalang tabo. May dahon ng saging sa loob. Yan natin ilalagay ang mahuhuli nating apdo. At meron na rin akong isang lumang gulok. Ito ay mga 1997 ko pa nabili sa akin to, kaso luman-luma na. Ito ang gagamitin natin pandukal ng apdo. Papakita ko sa inyo kung paano hulihin ang apdo at kailan ba ang best time na maraming apdo. Actually, kung gusto nyong makahuli ng maraming Bulateng Apdo, ay kapag malakas ang ulan. Palaging umuulan, tuklapin nyo yung mga bato, yung mga trosong patay ng nakabaon sa lupa. Pero mag-iingat kayo kasi minsan pag tuklap nyo, ang laman pala ay almuranin o kobra. Kaya maging maingat kayo. Pero kung sa mga bato lang na maliliit, hindi delikado. Yung mga troso, mag-iingat kayo kasi minsan may mga ahas sa ilalim. Kung makakuha kayo ng pagong, kunin nyo na rin, gatan nyo, ihawin nyo, bahala kayo. Kaya nga survival. Pero ang ating target ngayon ay Bulateng Apdo. Yan, medyo maliliit ito. Mamaya makakakuha tayo ng mga size ng sigarilyo. Yan, pwede na rin ito.
Yan. Bulateng apdo. Kaso maliliit ngayon. Mainit na kasi ang araw. Pero pwede na rin ito. Yan, medyo malaki ito. Ayos to. Kwarta na. Yan, tatakas pa yan, oh. Yan. Bago makatakas, kailangan mahuli na natin. Ah, pumapalag-palag pa, oh. Yan, oh. Laki. Kwarta na ito. Yan. Ready na ang ating apdo. Yan, gumagapang pa, oh. Yan. Pwede daw itong kainin ng hilaw ayon kay Speed, yung kaibigan kong Bulate Apdo Hunter. Kaya bago pa makatakas ang apdo na ito, kailangan maisubo na. Yan, tumatakas na nga, oh. Mga kasityo, ayon sa aking kaibigan na si Speed, ang Bulateng Apdo Hunter, ay ito daw ay napaka ganda sa katawan. Oras na kainin mo during the survival. Hindi naman lagi kang maghahanap para kainin. Kataon lang na si Speed nung panahon na yon ay nasurvive. Kaya yun ang nangyari. Kumain siya ng Bulateng Apdo. So hindi ko pa ito natikman, pero ayon sa kay Speed, marami raw ang ipinagbago ng kanyang katawan buhat ng siya'y kumain ng apdo. So subukan natin. Hindi ko pa ito natitikman eh. Pero tikman natin yung hilaw. Kasi ayon kay Speed, hilaw daw eh ito oh. Malasa parang lasang lupa na maasim-asim. Pero sa survival, pag ginawa nyo yan, mabubuhay kayo. Pero kung makakuha kayo ng mga isang dakot na Bulateng Apdo. Kung mas maganda, ibalot nyo sa dahon ng saging, ipais nyo. Pero kung talagang survival na kayo, hilaw, pwede. Kung may suka kayo, sawsaw nyo sa suka. Pwede din. Medyo nakakakilig nga lang ang lasa, pero okay naman. May pantulak tayo, mga kasityo.
Pambihira ang lasa. Hindi mo malilimutan. Masarap. Kung meron daw kayong taong hindi malimutan at mahirap makalimutan, ay mahirap talaga. Pero sa lahat ng pagkain na kinain ko, itong Bulateng Apdo ang pinakamahirap makalimutan. Pero pag gutom na gutom ka na, ayon sa sinabi sa akin ni Speed, talagang halos pasal na pasal ka na. Talagang todo na ang gutom mo. Pag nginuya mo raw yung Bulateng Apdo, ay parang manamis-namis na. So magpagutom muna kayo, magpasting muna kayo bago kayo kumain ng Bulateng Apdo. Kaya sana nagustuhan nyo ang aking Antonio Adventure Survival at Attack sa pagkain ng Bulateng Apdo. Meron pang natira. Maliit na nga lang. Bye-bye!